Dapat bang kinakain ng gulay ng hilaw? Doc Nan, Holistic Medicine, Health Coach, Doctor. Paano nga ba kung hilaw yung gulay kung kakainin natin? Ito ba yung tamang way para kumain ng gulay? O baka naman mas mapasama tayo dito? Dapat po natin mas maintindihan na itong katawan natin na to, nakadesign po ito sa hilaw at hindi sa lutong pagkain. Kung makikita nyo yung mga hayop, no? Katulad ng mga baka, kalabaw, kambing, kabayo, halos kaparehas po ito na disenyo ng ating katawan. Kaya nga yung mga scientists natin, kapag may mga naimbentong gamot, bakuna, dito sa mga hayop sinusubukan. Na kapag okay sa mga hayop, saka ibibigay sa atin. So, ibig sabihin, parehas po tayo ng structure ng katawan. Kaya nga wala tayong nababalitaan na may mga cancer yung mga hayop, may mga diabetes, may hypertension, kasi dun sa nakadesign sa kanila, yun yung lifestyle nila. Na tayong tao, dapat nga ganun din eh. Ang problema, na-expose na kasi tayo sa mga nilutong pagkain. Pero, kung babalikan natin yung mga hilaw, dito mas gustong-gusto ng katawan natin. Pero, alam niyo ang good news, kahit mali yung kinakain natin, ito kasing katawan na to, normal na nagre-repair to eh. Ang galing ng gumawa nito, alam niyang i-repair yung mga mali, sira niya sa katawan. Pero siyempre dapat ibigay mo yung kailangan niya para makapag-repair siya. Ngayon, sa mga nagtatanong, paano kung hindi ka mahilig sa gulay? Paano kung hirap na hirap kang kumain ng gulay? May choice ka ba? Or meron bang alternative? So, ganito po dapat natin maintindihan. Ito po kasing katawan natin na to. Nutrisyon ang bumubuo dito. Nutrisyon yung gumagawa para magkaroon tayo ng bagong cell. Nutrisyon yung nagre-repair. Siya yung nag-e-energize sa katawan natin at nagpapatakbo sa katawan natin. Puro nutrisyon. So, sa pinakamadaling salita, wala po tayong choice kundi kumain ng sariwang prutas at gulay. Ngayon, dun po sa mga hindi mahilig kumain, isa lang po yung option.
Yan ay wala po kayong choice. Kailangan nyong maipid sa katawan nyo yung nutrition. Kaya dun sa mga hindi kumakain ng gulay, kung marami naman kayong pera, dami mga supplement na binibenta, kung alam nyo lang yung mapagkakatiwalaang seller o yung mga gumagawa ng mga nutrition, okay naman po yan. Kasi nutrition yan. Pero dun sa mga walang pera, wala po kayong choice. Kailangan nyo talagang kumain ng gulay at mas maigi kung mga hilaw ang gulay. Ngayon, dun sa mga nagsasabing, may mga pesticide na ngayon yung gulay, ang dami na nilang chemicals. Totoo naman po. Pero ito po yung wag nating kalilimutan. Na tayo po ay kawangis din ng mundo. Lahat ng minerals sa mundo, meron tayo. Kaya nga yung mga tinatanim sa mundo, yung nutrisyon, yun yung na-absorb ng katawan natin. So, yan na po yung cycle natin. Kaya lahat po ng tinatanim, kahit pa yan may mga chemicals, hugasan po natin at ibabad natin kahit konti sa asin, wala na po tayong magagawa kung meron man yung matirang chemicals. At least, ando dun po yung nutrition. At hindi natin yan pwede i-compare o ikumpara sa mga processed food na ginawa ng tao. Yung kung ano-ano ng unhealthy na pampasarap meron, napakalayo po niyan. So still, ando dun pa rin po yung nutrition na kailangan natin sa sariwang prutas at gulay. At simple lang po kapag hilaw. Andiyan po kasi yung nutrisyon na marami. Example, yung okra. Yung isang okra na hilaw. Kung hindi mo yan kayang kainin, nguyain, i-blender mo yan, haluan mo yan ng mga prutas, magkakaroon yan ng lasa, mas marami kang na-absorb na nutrition, katawan mo na ipasok, kaysa doon sa isang kawali or mga nagpakbet ka ng madami. Kasi nga, ang nutrition po, kapag naiinitan, kapag niluto natin, nag-e-evaporate yung nutrition. Unlike sa hilaw, na ipasok mo sa katawan mo. So, importante pong natatandaan at naiintindihan natin ito. At napakalinaw po, sa nutrition po, talaga nakadesign ng katawan. Napakalinaw niyan sa Bible, nasa Genesis 1:29. Ito na po yun. Yung mga seeds-bearing fruits and fruits-bearing plants. Ayan na po yung nutrition na nakadesign sa katawan natin. Kaya wala po tayong choice. Kailangan po talaga natin ang sariwang prutas at gulay. At yan nga, mas hilaw, mas maganda sa ating katawan. Kaya simple lang po. Yung mga gulay na hindi natin kayang kainin, i-blender po natin yan kasama ng mga prutas na gagawin nating pampatamis o asukal, natural sugar.
Pag pinaghalo-halo nyo na yan, masarap na yan. Doon mo na ma-appreciate yung lasa. Lalo na yung mga green na ang papait, ang papakla. So, kailangan mong i-blender para ma-appreciate mo at ma-absorb ng katawan mo yung tamang nutrition. At yun nga po, hindi ito basta ma-absorb ng katawan kung hindi sasabayan ng lifestyle. Yung tulog, yung stress natin, dapat control natin, pagpapaaraw. So, yan po yung contribution para ma-absorb ng katawan. Kaya, i-practice po natin, doon po tayo kadalasan sa hilaw na gulay para mas makuha natin, makumpleto natin yung nutrisyon sa ating katawan. Hanggang sa susunod na video, Doc Nan. Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy. Para alam mo yung daily routine mo, daily healthy lifestyle na tama, tamang diet, unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong GC na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Pag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.